Hello guys! Good morning! Naisipan ko pala magpalit na ng kortina at mga sapin ulit. Napapadalas nga ang pagpapalit ko ng mga sapin dahil nga yung balahibo ni Mandy ngayon ay talagang naglalagas. Baka meron talagang season na ganun yung mga aso. At ito pala yung kulay ng kortina na pinalit ko since magpapasko naman. So dapat may green. Wala din naman akong ibang kortinang maipapalit eh. Saktong-sakto din naman, ganit din yung kulay ng aking ipapalit na sapin para magpartner sila. At nahirapan nga ako magkabit na itong lagayan ng kortina. Nahirapan talaga ako. Napapakamot na lang talaga ako. At buti nga naisip kong pumatong na lang dito sa may lamesa kasi sinusungkit ko lang ng panungkit yan. At mas mahirap siya kasi may laktong mismong sabitan ng kortina. At tingnan nyo naman, nakasimangot na ako. At gusto ko pang mag-vlog. Simangot naman. Pero syempre, nagawan ko pa rin yan ng paraan at successful naman. Yan yung kortina. Medyo manipis lang siya. At tatalian ko na sila. After naman yan, lilinisin ko naman dito sa may sala. Bago ko palitan ng cover yung pinakaupuan namin sa sahig, yan na muna yung gagawin ko. Magwawalis ako at magmamap. Para okay na okay na, wala na akong babalikan mamaya. Sobrang dami talagang balahibo ni Mandy, kaya talagang mayat maya ako nagwawalis at nagmamap. Kagandahan kasi sa map na yan, talagang dumidikit yung mga balahibo. At ito na nga, pinalitan ko na yung sapin. Tingnan nyo naman si Mandy, ay natutuwa na naman siya. At tingnan nyo naman yung sapin, di ba partner sila? Ganon din naman yung gagawin ko dito sa kwarto. Iba lang yung kulay ng kortina dahil dalawa nga lang yung kortina nakakulay nun. Pero yung bedsheet ko at dalawang punda, kakulay lang din nung nasa sala. At nangalay na nga ako dahil nga nahirapan din ako dyan. Kasi wala akong mapagpapatungan eh. At tinali ko na at sinilip ko nga sila Mama Lucy sa labas. Hindi ko nga sila mapapasok kaya nasa laundry area lang sila. Dahil mag-aaway talaga sila ni Mandy at nagpalit na ako ng mga punda. Ayan din yung mga kulay na yun guys, oh, pero dalawa lang kasi yung punda na kapares niyan. Yan pala ay regalo ng katrabaho ko dati, yung nagwo-work pa ako sa real estate. Saktong-sakto rin tong kulay na to, may something green, ganun din naman pag Pasko, di ba? Red at green, pero wala kasi akong red, so yun na lang. Hindi na rin kasi ako bumili ng mga decoration sa bahay para sa Pasko. Kasi naisip ko ang liit-liit lang naman na itong apartment na nirerentahan namin. Kung bibili pa ako, saan ko na naman kaya ipupwesto is nakatambak na nga yung mga ukay ko.
At baka paglipat namin sa susunod, mahirapan na naman kami. Kaya nag-iiwas na akong bumili ng madaming gamit. At medyo hirap pa rin sa budget ngayon para makabili. At para hindi nga gusot itong bedsheet, in-steam ko na rin. Kahit papano nabawasan yung gusot at nilabhan ko na rin sila. That's all for now guys. See you on my next vlog.